Ang beso ay para nga lang daw sa pogi at hindi pwede sa pangit. Pero paano mo nga bang masasabing pogi ka para pwede mong gawin yon? Saan nga ba kasi nanggaling ang paniniwalang yan? Alam ko friend, sobrang ingay ng social media ngayon dahil sa nangyaring issue sa Showtime.
Yeah. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo?
Ginawa ko, nakipag-appear ako sa kanya tapos hinawakan ko yung kamay niya. Ang balak ko talaga sana ay bro code.
Wala naman po talagang balak si Axel na ibeso ako. Tsaka hindi ko talaga naramdaman na gusto niya akong ibeso.
At bawat tao ay may kanya-kanyang opinyon tungkol dito.
Hindi ko alam kung may sasang-ayon sa akin pero wala akong pakialam. Gusto ko lang sabihin na after 15 years, ngayon lang talaga ako nabwisit sa It's Showtime.
Pero syempre, if you look at things, pag nasa heat of the moment ka, syempre hindi mo naman pwedeng sabihin na, bakit mo naman ginawa yan? Hindi rin natin masisi yung tao kung ano yung initial reaction niya.
Hindi ko nagigets kung bakit kailangan pang bawiin yung apology kung yung reaction lang naman nila dun is based on the spur of the moment.
Naawa ako dito kay Axel mga pre, no? Kasi pinagdidildilan sa kanya ng mga tao na pangit siya.
Matapos nga ang nangyari ay inulan ng batuhan ng opinyon ang buong social media. May puntos naman ng mga bawat panig actually. Pero iba ang naglalaro sa isipan ko tungkol sa usaping ito. Sino nga ba kasi nagpauso ng beso-beso na yan? Bakit kasi meron pang ganyan-ganyan? Ang beso na salita ay galing sa Spanish word ng ibig sabihin ay kiss. Ito ay galing naman sa Latin word na basium. Ang mga anthropologists naniniwalang kissing ay maaaring galing sa primate behavior. Usually, ang mga primates, they often engage in behaviors like kissing, mouth-to-mouth contact. Part daw ito ng kanilang bonding. Tulad ng crush mo, iba-iba ang kabanding. Nung bago pa lang daw nauso ang tao, ginagamit daw ang kissing para ang nanay ay ipasa ang pagkain nginuya nito para sa kanyang anak. Pero makalipas nga ng maraming taon, nag-evolve ito into different form and practices depending on beliefs and culture of different countries. Ang pinakaunang kiss na na-record ay mula sa India, ancient Sanskrit text. Na-mention doon na ang kiss ay expression of affection. Sa Kama Sutra na ancient Indian text ay nabanggit din ng iba't ibang klase ng kissing. Sa Persia, ang kiss ay form of greetings. Pero depende ito sa social status kung sa lips o sa cheek ang hahalikan. Sa Greece and Rome ay pinapractice ang different types of kiss. Osculum, kiss sa cheek o forehead ay para sa greetings. Basium, kiss sa lips, common sa friends. Savium, a deep passionate kiss ay para sa lovers. Aba, pwede palang sa lips kahit friends lang? <laughs> <laughs> So ibig sabihin, kung merong French kiss, merong Friend's kiss. Pang matalinong joke. Sa Middle Age ng Europe, ang kiss ay nagsisimbolo ng loyalty. Kinikiss ng mga knights ang lords nila to show loyalty. Treaties were often sealed with a kiss. Ikaw, ilan nang na-kiss mo? Ang dami mo na sigurong na-seal na loyalty, no? <laughs> Well, dahil nga tayo ay nasakop ng Kastila, ay naging normal na ito sa mga Pilipino yung beso-beso or yung cheek to cheek. Commonly nakikita natin ito sa mga gatherings ng usually sa mga urban areas. Tulad din ng nakikita natin sa mga pelikula at sa mga artista o yung mga gathering o pagtitipon-tipon ng mga sosyalan. Meron talagang beso-beso yan. Pero let's face it, sa sobrang lawak ng Pilipinas at magkakahiwa-hiwalay yung mga isla natin, ay may iba't iba tayong paniniwala at kultura talaga. Di lahat ng Pilipino ay pinapractice ito. Di lahat ng tao ay sanay sa ganitong klaseng gestures. May ibang lahi nga ng mga Pilipino na kahit mahawakan lamang ng opposite sex nila ay bawal. Maging ako man ay hindi ako sanay sa mga ganitong klaseng gestures kahit pa nasa sosyalang events ako. But then again, hindi lahat sa atin ay aware sa mga paniniwala natin. Sa nangyaring issue tungkol kay Axel at Christine ay nilinaw naman ni Axel yung kanyang intention nung panahon na yon. Na sinabi niyang supposedly hindi naman daw beso ang kanyang intention, kundi shoulder tap lamang. Which is in my opinion, normal na batian yon sa mga lalaki. Well then again, hindi nga siguro oriented si Christine sa gestures na yon dahil nga common lang ito na nangyayari sa mga lalaki. And nag-release naman ng video si Christine na sinasabing hindi naman daw siya nabastos nung mga panahong yon. Pero nabigyan nga ng diin ang issue dahil sa naging awkward na reaction ng Showtime sa nangyari. At umabot na nga sa puntong nagbigay ng sarit-saring opinion ang mga tao tungkol dito. Well, ang takeaway ko sa nangyari, siguro mas mabuting wag na lang natin gawin ang isang gesture kung hindi natin alam or hindi tayo sigurado sa paniniwala ng ibang tao tungkol dito. Kasi sa panahon ngayon, our intention can be easily misinterpreted by our actions. Well, just a friendly reminder.